O Andrea, darating na si kuya mo ngayon. Dapat maayos ang pagtrato mo sa kanya, ha? Kahit nawala siya ng sampung taon, ha? Ha?
Oh, nandito na pala kayo. Naghintay ba kayo? Kanina pa ba kayo dito?
Hindi na, dating pala kami, kuya. Pero, sandali lang, kuya. Nasaan yung dala mo? Mga maleta?
Yung mga maleta ko?
Oo, nasaan yung mga maleta mo, kuya?
Nasa ano? Nasa hotel. Iniwan ko. Nag-check-in kasi ako sa hotel at saka may mga sorpresa pa ako para sa inyo eh.
Ah, talaga?
O, tara na, tara na. Punta na tayo dun.
Ayoko nga. Ayokong sumama sa taong iniwan kami ilang taon.
Andrea, di ba sabi ko sa'yo, itrato mo ng maayos si kuya mo?
Hayaan mo na siya. Talagang hindi ako maiintindihan ni Bunso kasi hindi niya ako nakita sa loob ng sampung taon.
Basta, ayoko sumama sa'yo.
Andrea, alam mo ba ang pinagsasabi mo? Ha? Nung walang-wala tayo, alam mo ba ang tumulong sa atin? Si kuya mo siya lahat na nag-provide. Panggastos nung na-hospital ka, siya ang naggastos. Kahit walang-wala tayo. Tanda mo nun, gusto mong sumali ng majorette? Ha? Tanda mo nun, kuya mo nag-provide nun, nagpadala. Siya lahat. Tanda mo ba nang gusto mong, gustong gusto mong bumili ng, pabili mo sa akin yung bike? Si kuya mo rin yung bu- nag-provide. Lahat nun. Siya rin ang nagpadala. Hindi ko lang sinasabi sa'yo nang galing kay Kuya mo Paulo. Dahil alam ko na hindi mo tatanggapin pag galing kay Kuya Paulo mo.
Naintindihan ko naman yun, Bunso. Naintindihan ko nagagalit ka sa akin kasi kasi aka- ang buong akala mo, iniwan ko kayo ng ate mo sa loob ng sampung taon. Pero hindi mo man lang ba naisip, Bunso, na ang swerte-swerte mo? Kasi naibibigay namin lahat-lahat sa'yo. Diba? Kahit hindi tayo buo. Katulad ko. Katulad ko, nagsakripisyo ako. Sinakripisyo ko yung, imbis na magkasama-sama tayo, sinakripisyo ko yung pangungulila sa inyo para lang maibigay ko yung yung mga pangangailangan ko sa inyo, Bunso. Alam mo ba yun? Na, na naiisip ko rin kayo araw, halos araw-araw sa buhay ko. Na may dalawa akong, may dalawa akong kapatid na nasa Pinas, tapos ako nag-abroad. Yun ang masakit. Masakit para sa akin. Sana, sana maintindihan mo ko. Sana maintindihan mo ako, Andrea Bunso. Sana, sana.
Ah, ganun po, kuya. Sorry po, kuya. Babawi na lang po ako, kuya. Pasensya na po talaga, kuya, sa nagawa ko sa, sa inyo, kuya.
Okay lang yun, Bunso. Naintindihan ko naman eh. Payakap nga si Kuya. Yakap nga kayong dalawa.